Dito kami sa Andalos. Dalawa lang kami mag-date ni Joe. <laughs> Dalawa lang kami ni Joe. Joe, kaway-kaway muna. Uy, di wow. Konti pa lang yung tao, mamayang hapon marami. Meron pala dito din mga upuan, oh. May mga upuan dyan, pagkapihan. Pwede pala tayo dito magtambay, day. Mag-order tayo ng tea. <laughs> Saan tayo?
Doon na sa ano natin.
Gusto ko talaga sana yung ano, yung dyan sa baba, yung dyan sa ano, kung meron sana tayong dalang sapra, di ba? Para tayong mga iwan.
Uy.
Ibon, oh.
Saan tayo? Dito na lang tayo.
Yan, guys. Tambay tayo dito. Sana may makita tayong kakilala dito. Sino kaya ang kakilala ko dito? Yan, guys. Ang tagal rin na hindi kami pumunta dito ng Andalos City. Tingnan natin baka ay may nagsasayawan doon, oh. Sana all. May nagsasayawan dito. Dito kaya sila Kuya Ri. Ikot-ikot muna ang sa Jo.
Kala ko si ano.
Guys, may mga parating. Mga parating. Wala ba tayo dito mga kakilala? <laughs> Wala ba tayo mga kakilala dito? Aray ko.
Nasaan ang kasama namin ni Joe? <laughs> Wala.
Paging sa mga kasama namin, saan na kayo?
Walang makad. Tingin tayo ng kasama para ano. Sayang kasi hindi tayo nakapagpal, nakapagluto ano.
Yan ba dito malapit?
Sige, sayaw.
Hmm?
Sayaw lang kayo. Kaya nagbibideo. <laughs>
Nilala ko sila Nanay Dalin.
Hmm? Ha?
Yung boses ba? Nanay Dalin kasi yung ano doon.
Tinawagan ko kanina pero di pa naman nasagot. Wala pa siyang reply. Antayin ko na lang kayo dito.
Tam tam tararararam.
Andun pa oh.
Sige, sayaw lang kayo. Ang galing sayaw ng isa, oh. Eke, eke, heart. Tam tam tararararan. Oh, dalawang sayawan yan. Galing sayaw yung isa. Uh, type ko. Yung ano, yung ayun, oh, yung naka ano, oh. Galing kumimbot. Kung minsan kasi mayroong mga contest-contest dito ng mga ano eh.
Ang tagal mo, Day.
Diyan ang mga hinihintay natin. Kanya-kanya ng sayaw, o mayroon din doon. <laughs>
Hmm?
Mayroon din nagsasayaw, kanya-kanyang sayaw.
Bakla o babae?
Hmm?
Bakla o babae?
Yung naka-stripe bakla ata. Sus, Ginoo, narangan ang video ko. <laughs> Narangan ang video. Kasi para makapag ano ako. Makapag-video ako.
Wala pa sila.
Saan banda?
Dito.
Ito na lang kadit ko.
Ayan, ayan sila. Teka po.
Saan sila? May paninda sila? Where, where, where? Yan mga nagtiti. Bakit nag nagtitinda sila ng tea? Baka may kilala rin ako dito.
Hello.
Ay, ito pala.
Mm.
Kumusta?
Long time no see.
Ah, oo nga.
Minsan ka lang pumunta dito. Bakit kaya?
Ba't street na pala ito dito?
Hindi, busy lang. Kaibigan ko si Leia.
Ay, hello.
Mm, tikman. Palitaw.
Sige, tikman ko na rin. Thank you.
Ano yan, gawa mo?
Mm. Wala na, ubos na. Wala na, ubos na.
Ay, paninda to?
May bilo-bilo. Mm. Masarap to. Turon. Uy, masarap ang bilo-bilo ko, madam.
Ate, tirhan mo ko ha.
Ilan?
Isa lang.
May
Biko ata, oh.
Ano to?
biko. Anong kasaba yan?
Leche plan?
Kasaba.
May kasaba cake yun?
Opo.
Ano yung, yung, yung kamoting kahoy?
Magkano? Oo.
Kano?
One five yan.
Ito ba naman ako? Ayaw ko na nga mga puto.
Two one dinar.
Wala bang one dinar dyan?
Masarap, madam na.
Wala na ba to?
Hmm.
Gawa mo?
Yes!
Ah, saan na?
Ubos na, ubos na.
Ano to?
Pork silog.
Ay, nahawakan mo.
Wag ka kayo. Pork, pork yan, pork. Hindi ka naman pwede yan. Kumakain ka ba?
Hindi, gusto ko.
Kumakain ka?
<laughs>
Wala! <laughs> Wala.
Hindi pa siya kumain.
One five yan, be. Mainit pa. Kumakain ka pala.
Hindi pa ako kumakain eh.
Magkano?
One five daw.
One five lang yan. Ano yan? Lechon kawali.
Hmm.
Sino gumawa?
Me!
Kumakain ka?
Yes!
O, tignan mo. Parehas na tayo.
<laughs> Hmm. Ah, video ako, lagot kayo. <laughs>
Kaloka talaga to si Madam Oy!
Gusto mo?
Ginakuha na kayo.
Kain ka. Ayan o. Ito malaki.
Parehas lang ang size niya. <laughs>
Si Joe.
O, di ikuha mo din siya.
Kuha na kayo.
Tig-isa kayo.
Wala akong dalang pera nandoon.
O, di mamaya na.
Ila, kunin mo na lang.
Balik tayo.
Balik tayo.
Tatlo.
Teka, tignan mo to kung gusto mo dito.
Ayan lang yan. May ano dyan, be? May, uh, ano dito? Ito, ah. Uh, pareho lang yan.
Meron naman na ata. Para-parehas lang naman siguro yan.
Pareho. Ano to, ah, uh, tawag dito?
Mang Tomas to.
Mm.
Mang Tomas? Hmm, sige.
Ano pa? Uy, ito oh, may ubi halaya.
Balik tayo mamaya magbayad. Nandun yung pera ko sa ano iniwan.
Mamaya.
Yung binabulok madam, masarap. Mainit pa.
Ito ata biko.
I, ano kita? I-benefit kita?
Biko ito, di ba? Magkano?
One dinar, be.
Hindi na.
Hmm?
Kuha rin ako nito.
Sila ka?
Turun, kuhanin mo na yan, madam, wala na.
Hindi, may dala akong ano din.
Sa'yo to.
Ito sa akin at saka dalawang kanin.
Dalawang kanin.
Mamaya.
Bali tatlo sa kanya.
Tatlo. Sa'yo ito, isa. Bali, three, four.
Bibinipit mo? Binipit mo na lang lahat. Babayaran ko doon sa'yo.
Oh, sige.
Four dinar plus one, two. Ito, three dinar.
Yan, wala tayong kutsara.
Five dinar ito. Five dinar plus four dinar.
Ah, wala. Kulang yung benefit.
Kulang.
Mamaya na.
Mamaya, balik kami pagbigay.
Hindi, magkano yung sa kanila?
Four dinar sa kanya.
Hmm, yan, bayaran ko lang.
O sige, bigay ko lang doon.
Ano to ha? Ito yung sa'yo. Ah, Mang Tomas. Ito ko sa'yo ang mamaya. Mamaya. Binigay ko.
O sige na, ilagay mo na rin yung
Ito na yung one dinar. Bali, ano to eh?
Hmm.
Four dinar.
Ba, magkano ba sa akin?
Three dinar, four dinar, five dinar. Four dinar na lang, be. Ito one dinar, one dinar plus three dinar.
one point five to?
Yes, mami. Sorry naman. <laughs> one five yan. <laughs>
Wala bang one dinar yan?
Ah, ito.
Eh, biko, may biko.
At saka, yung biko mo. Ayan, halaya yan. Ay, bigyan ko na lang one dinar. Grabe naman to.
Oh, grabe ka naman talaga eh.
<laughs> Kung may one dinar ka dito, babawasin ko. Bali, one, two, three, four, five.
O, di dumami.
four, five, madam. four, five.
Hmm, sige.
Parang lalong dumami.
Dumami. Nadagdagan ng one dinar.
four dinar, five. Okay lang yan. Diyos ko, bawasan mo yung ano, yung, uh, hi. <laughs>
Ay, baka si ano, tinago-tago. Si ano, darating pa, si
Ate Mayet, ay nako, wala yung ano. Itago mo na. <laughs> Ano lang din naman yun sa kanya. Uh, ano na lang, wa, bali,
three point five. Kasi four point five kamo eh.
five dinar to. May one dinar. Oh.
Eh, kaya nga, three point five na.
Binawasan ko na ano.
Wala kaming kutsara.
Ayoko nga magbigay ng kutsara.
Walang ano? Bakit?
May,
Wala pa si ano, yung kape.
ay, hindi na si ate. Nag, ano pa yun sa, sa ano pa yun, pitsa uno pa yun ng December.
Bakit? Ay, wala siya dito?
Oo. Matagal pa pala niya.
Nasa bakasyon?
Sige na, sir.
Ika.
Oh, ayaw mo.
Kainin mo na bang wala pa sa Ate Rosie? <laughs> Hmm.
Nasa bungad naman kasi tayo.
Jo, may binila ako, Jo.
Dito sinadya nga namin dito kasi para makita mo kami.
Jo.
Ano? Ano?
Kain tayo. <laughs> one five.
Hindi magbigay ako ng one dinar five hundred.
Nakakabit. Yan guys. Ay, kakain kami. May biko dito.
Ay, nakakuan ka, nag-live ka, ano, ano ka, video ka, nag-anak.
Huwag ka mag-be.
Sa YouTube lang naman ito. Ah, hmm.
Tapos anak. <laughs> Pag side view.
Nasaan na si Inday? Punta na siya?
<laughs>